Pinupuri ka, Diyos Ama, Anak, Espiritu Banal, naming lahat mong nilalang, kaisa ng kalangitan.
Karapatan sa mga banal na bagay. Kung ang pari ay bumili ng isang tao sa pamamagitan ng kanyang salapi, siya ay makakakain din nito. Gayon din ang ipinanganak sa kanyang bahay ay makakakain ng kanyang tinapay. Levitico 22:11. Tayo ay binili ng dugo ni Jesus. Kaya't ang ating buhay ngayon ay natatago sa Diyos kay Kristo Jesus. Si Kristo ang ibinigay ng Diyos na ating tinapay at inumin ng buhay. Tayo na lumapit at sumampalataya sa Kanya ay hindi magugutom at hindi kailanman mauuhaw, dahil Siya ay nananahan sa atin at binibigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan. Ama, pinatunayan mo ang iyong pag-ibig sa amin nang si Kristo ay namatay para sa amin noong kami ay mga makasalanan pa. Muli ay tinatanggap namin siya sa araw na ito na tinapay at inumin ng aming buhay. Amen.